Manunumpa si Kagalang-galang Benigno S. Aquino III bilang Pangulo ng Pilipinas kay Associate Justice Conchita Carpio Morales. Dadalhin ni Kapitan Eugenio Perez ng Barangay Sinait, Tarlac City, ang banal na Biblia na panunumpaan ni Ginoong Aquino. Ito'y ibibigay kay Reverend Father Catalino Arevalo S.J. na maghahawak nito sa panunumpa.
Father, thank you.
Please raise your right hand and follow after me. Ako, si
Ako, si Benigno Aquino III,
mataimtim kong pinanunumpaan
ay taimtim kong pinanunumpaan
na tutuparin ko ng buong katapatan
na tutuparin ko ng buong katapatan
at sigasig ang aking mga tungkulin
at sigasig ang aking mga tungkulin
bilang Pangulo ng Pilipinas.
bilang Pangulo ng Pilipinas.
Pangangalagaan at ipagtatanggol
Pangangalagaan at ipagtatanggol
ang kanyang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas nito,
ang kanyang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas nito,
magiging makatarungan sa bawat tao,
magiging makatarungan sa bawat tao,
at itatalaga ang aking sarili
at tatalaga sa aking sarili
sa paglilingkod sa bansa.
sa paglilingkod sa bansa.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Congratulations.
Maraming salamat po. Father, thank you. Father, thank you. Thank you. Thank you.